Hello mga kasingle, kumusta kayo? Draj Motovlog, muling nagbabalik. Okay. Gamit natin ngayon ang Raider F I ng aking kapatid. Kung mapapansin nyo guys na wala na ako masyadong upload sa aking YouTube channel. Uh, gamit-gamit ang aking Samurai one five five. Mamaya i-explain ko sa inyo. Medyo nakakalungkot na kwento, pero gano'n kasi yung bagay-bagay na hindi naman natin dapat pilitin. So tayo ay babiyahe papuntang Molino Bacoor dito sa may Barangay Bayanan. Then madadaanan din natin yung aking school nung high school ako sa mga batch two thousand seven, two thousand eight. Shoutout sa inyo. And then guys, shoutout din to sa pabango na gamit ko. So ayun, biyahe muna tayo. And then ma-share ko lang, tatapatin ko kayo guys, yung aking Euro Samurai one five five. Um, last week kasi ay pina-embargo ko na siya. Embargo which is uh, pinahata ko na siya. Nakakalungkot man or nakakapanghinayang man, uh, mag-iisang taon na rin sa akin yun. Pinahata ko siya dahil uh, nagkaroon ako ng ano, financial ano, problem. Kasabay-sabay yung aking mga bayarin. Hindi ko na siya ano, talagang pinilit na ano, mabayaran kasi talagang short na short pa ako. May natira naman akong pera pero sapat lang panggastos. So kung napansin nyo, yung Raider na itong kapatid ko, eh, pinagkatiwala nyo muna sa akin. At syempre iniingatan naman natin kasi itong Raider na ito guys, kung nakwento ko sa inyo, eh nakuha niya ito ng twenty twenty pa. So itong motor na to eh medyo may katandaan na. At yun nga, gaya ng sabi ko, pinagkatiwala sa akin ng kapatid ko. Then nag-advise lang siya sa akin na, kuya, uh, wag mo masyadong ihataw yung motor o wag mo ipanghahabol yung motor kasi ano na to eh, uh, kumbaga parang ano nga ba yung term na sinabi niya, kumbaga parang tapos na daw sa Tapos na raw sa mga ano, sa mga panahon na <laughs> nag pinapatakbo niya ng matutu-, ng matulin tong motor na to. So sabi ko, hindi ko naman siya hinahataw, lalo pang hiniram ko nga lang sa kanya. Tsaka nabanggit ko naman din sa mga vlog ko na hindi tayo pwedeng magpatakbo ng alam mo na anong matulin kasi hindi nga naman sa atin tong motor. At mahirap na nga daw, baka sa akin daw abutin kasi may naririnig na raw siya na ano eh, may naririnig na raw siya dito sa motor na to na parang maingay. Hindi ko lang alam kung ano eksaktong sa sinasabi niya. Pero based dun sa mekaniko na nakausap niya sa Motor Central o doon sa mismong original na mekaniko niya, possible daw yung bearing nito. Siyempre pag uh, bumigay nga daw yun, bibiyakin yung makina, papalitan. Sa part daw ata ng crankshaft yun eh. So ito, ang takbo ko na ito, yan, thirty, thirty-five, forty, pinakamabilis fifty-five, sagad na sixty. So ganun lang, hindi ko siya hinahataw ng mga one hundred, one ten, one twenty. Mahirap na. Tapos pa nag-change oil siya, uh, every eight hundred, hindi na siya inaabot ng one K. Andito tayo ngayon sa Molino, Bacoor. Dito sa kanto ng Molino Boulevard. So shout out sa lahat ng mga taga Molino, lalong lalo na sa mga naging classmate ko nung high school. First year to fourth year high school. Graduate ako ng taong two thousand eight sa Bacoor National High School o mas kilalang Burol. Diba? Kaya shoutout yan sa mga subscriber ko o sa mga magiging subscriber ko pa lang. So mabalik tayo dun guys sa aking motor dahil ang dami nating naging topic today. Ang dami nating napag-uusapan. Balik tayo doon sa motor ko. So yun nga, nakakalungkot lang. Yun nga, dahil hindi ko na nga siya pinilit hulugan. Dahil although sayang, kasi magwa one year na. Malaki-laki na rin naman ang pinasok niya sa aking pera. So halos nabawi ko lang din yung hulog ko. Kasi yung motor ko na Euro Samurai one fifty-five is ginagamit ko din sa aking uh, pag-aahente ng ibang product, ng ibang items. So pagka binabayaran ako, kahit pa paano, sapat na panggasolina o pambili ng bigas. May pangulam na sa ating tahanan. Actually wala naman siya naging problema maliban lang dun sa knuckle bearing niya. And then dun sa wheel bearing dun sa harap na in-upload ko rin sa aking YouTube channel. Yun lang naman ang mga napalitan ko dun. Kasi stock pa naman din yung air filter. Yung bola nakapagpalit na ako. Uh, yung belt, may stock pa yan. Yung mga clutch bell, uh, lining, yan, stock pa rin yun. So ito guys, nandito tayo sa Burol, kung saan ako nag high school. Ayan, nakakamiss lang. Uh, so ito dati, itong exit na to, eh sarado pa to dati. Talagang sarado siya. Then may mga nakatambak. Mamaya babalik tayo doon. Pupuntahan ko muna yung kliyente ko doon sa sa may kanto ng bayanan. Then kwentuhan tayo. Ibalik natin yung ang mga lumipas na mga taon sa pamamagitan ng kwentuhan natin sa mga naging kabatchmate ko dyan nung high school pa ako. So ganun pa rin dito, matraffic pa rin kahit naman dati. Kasi pagdating doon sa dulo may ano doon eh, uh, seven eleven. Pakaliwa dyan, ang labas nun eh Pamulino Boulevard. So tagos-tagos lang naman yan. Malapit na tayo sa kliyente ko. Dito lang yan eh. Ayun. So ayun guys, i-update ko kayo ulit. Dito tayo pumarada sa makulimlim. Then update ko kayo mamaya guys, kasi kukunan ko pa ng mga requirements itong ano, itong kliyente. Sagad pa natin yung parada natin. Yan. Para yung upuan natin eh hindi mainit. So okay guys. So hello guys. Uh, tapos na tayo kay madam. Nakapag-picture na tayo ng requirements. Then in-update lang natin yung kliyente. So konting discuss sa ating product. So balik tayo doon guys sa Burol. Stop over lang tayo doon kahit mga ilang minuto.
So ito yung sinasabi ko guys, uh, ang tumbok na ito eh pa Molino Boulevard. So ganun pa din dito, maaga o gabi, lalo pagka uwian ng mga estudyante. Yan, ganito ka bagal ang ano, daloy ng mga sasakyan, lalo pagka nag-uwian. Kasi may school pa dito. Oh. Nakalimutan ko lang kung anong pangalan ng school na to. Bayanan Elementary School. So pag kami ay umuwi galing school, so naglalakad kami mula doon papunta dito. Minsan umaabot ako doon sa Camellia San Nicolas. So lakad kami lahat, kami kami mga magka-classmate. Ang saya-saya lang kasi syempre kasabay mo yung mga classmate mo na tiga Dasma. Meron din mga taga ano, taga Imus. So ayun guys, andito tayo ngayon sa ano, Bacoor National High School. So dito ba tayo? Yan. Alright. So ayun guys, uh, kulay yellow na yung ano no, kulay yellow na yung uh, pader nung school. Dati kasi dito lang yung entrance tsaka yung exit. So dit ngayon napansin ko meron na ditong exit. So parang mas madali nang makakalabas yung mga estudyante. So hindi na masyado magkakasalubungan ng mga bata. So mas madali na ngayon no, kasi dahil uso na ang e-bike, hindi gaya ng mga panahon namin. So jeep lang talaga. Although yung iba naglalakad. Tapos yung room na yon na uh, wala pa kasi dating ganong kataas na room eh. Pero yung likod pa niyan, dyan yung room ng ano namin, uh, T L E. Uh, pupunta kami ng, ang kinuha ko kasing ano, uh, subject yun sa T L E nung fourth year high school is agriculture. So agriculture, then katabi siya ng automotive. Sa pang building na parang napapansin nyo, isang pahaba yan na dati puro fourth year high school yan. Tapos uh, puro halaman pa dyan. So malaki na talaga yung pinagbago guys. Dahil imagine mo yung mga batang Yung mga bata na nakikita ko dito ngayon, parang ako lang to dati, di ba? Siyempre may mga iilan pa rin naman tayong teacher na makikilala dyan. Although di nga lang tayo pwedeng pumasok dahil wala naman tayong <laughs> authorization o ano, di ba? Napadaan lang tayo, sinasariwa lang natin yung ano, nagdaang mga taon. And meron din kaming moment na pag-uwi namin ng gabi kasi yung yung pasok namin sa sa school noon, third year high school tsaka fourth year high school, ina, uh, inaabot kami ng gabi. So meron kaming uwi na gabi talaga, alas siyete. Yung building na yon dito. Yan sa taas na dyan. So diyan kami nagbibilyar. So tayo ay babalik na sa ating bahay dahil na-accomplish na natin yung inutos sa atin ng ating supervisor. So kung umabot man kayo sa dulo ng aking video guys, please like and subscribe naman. And i-click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa aking upload. Update kayo sa aking mga posts, pa shorts video and long video. So maraming salamat guys. Draj Motovlog, ang inyong lingkod. So move on na tayo dun ha, sa motor ko. Kasi aminado naman tayo na talagang darating yung mga time na kakapusin tayo sa budget. So thank you guys, maraming salamat sa inyo. Maraming salamat po sa magki-click at magsasubscribe pa lang.